Walang idudulot na mabuti ang inggit, maliban saan? Sa kasamaan. Walang gagawin mabuti ang inggit. Ang inggit ay isa sa mga gawain na kung saan ay sisirain niya ang ating mga amal. Ano ang mga palatandaan ng inggit? Ang sabi ng ating mga ulama, ang palatandaan ng inggit ay yung isang tao na kung saan ang kanyang puso ay may uh, bagay na hindi nagugustuhan sa kanyang kapwa. Ano yun? Banggitin natin ng mga ilan. Yung ayaw niya na umasenso ang kanyang kapatid. Ayaw niya na siya ay malampasan. Ayaw niya na maging mas marami ang kayamanan niya kaysa sa kanya. Yan ang ilan. Ayaw niya na maging mas maunlad ang kanyang kapatid sa pananampalatayang Islam. Yung mga biyaya na ibinigay sa kanya ng Allah, sa kanyang kapatid, kinaiinggitan niya ito. Risk. Ano pa? Kapag ang isang tao, ayaw niya itong masapawan, ayaw niya masapawan sa mga bagay-bagay, pag in general, pangkalahatan, sa posisyon, ano man ang tungkulin, ayaw niya siya ay masapawan. At tatakot siya. So, nandun yung inggit. So, ito ay ilan sa mga babala. So, in general yan, pangkalahatan, yung mga katulad ng gawain, iwasan natin ito.